Sa ngayong araw na ito, sinabi mismo ng isang opisyal ng Hamas na handa silang itigil ang labanan kung tatanggapin ng Israel ang kasunduan para sa tigil putukan sa Gaza. Ayon sa ulat, nakipagpulong ang mga lider ng Hamas sa security delegation ng Egypt sa Cairo nitong Thursday bilang bahagi ng pagsusumikap na muling buhayin ang negosasyon para sa tigil putukan sa Gaza. Ibinahagi ng opisyal sa A F P na tinalakay ng delegasyon ng Hamas ang mga ideya at panukala kaugnay ng kasunduan para sa tigil putukan kasama ang mga opisyal ng Egypt sa Cairo. Dagdag pa ng opisyal, ipinahayag ng Hamas ang kahandaang itigil ang labanan, subalit dapat mangako ang Israel na susunod sa tigil putukan, umurong mula sa Gaza Strip, payagan ang pagbabalik ng mga lumikas na mamamayan, makipagkasundo sa isang seryosong kasunduan sa pagpapalitan ng mga bilanggo, at pahintulutan ang pagpasok ng makataong tulong sa Gaza. Ang Gaza ay nakikitil na yan mismo ang babala ng pangalawang pangulo ng Organization Doctors of the World habang nanawagan siya para sa agarang pagtigil ng labanan. Si Jean-François Corty, na nagsalita sa isang international conference para sa Lebanon sa Paris nitong Thursday, ay nagpahayag ng pasasalamat sa pagsasagawa ng tulong para sa Lebanon. Ngunit nagpahayag din ng pagkadismaya sa kakulangan ng konkretong hakbang upang pilitin ang mga naglalabanang panig na itigil ang labanan sa Lebanon at Gaza. Ayon sa ulat ng A P, sinabi ni Corti na walang nabanggit na anumang posibleng restriksyon sa mga partidong kasangkot sa labanan, partikular sa gobyerno ng Israel. Dagdag pa dito, pinaalala ko rin sa kanila na habang tayo ay nagsasagawa ng tulong para sa Lebanon, ang Gaza ay nakikitil na sa ngayon. Libu-libong tao ang nalilipol sa hilagang bahagi ng Gaza at tila hindi na itinuturing ng world community ang mga taga-Gaza bilang kapwa nating mga tao. Inilunsad naman ni Emmanuel Macron ang isang araw na international conference tungkol sa Lebanon nitong Thursday, kung saan inanunsyo niya ang pagbibigay ng one hundred billion euro humanitarian aid mula sa France at binigyang diin sa punong ministro ng Israel si Benjamin Netanyahu na ang sibilisasyon ay hindi na ipagtatanggol sa pamamagitan ng paghasik ng sariling barbarismo. Ipinangako rin ni Macron ang pagsasanay sa karagdagang anim na libong Lebanese official forces at nanawagan para sa tigil putukan at pagtatapos ng mga pag-atake ng Israel sa mga peacekeepers ng U N na ayon sa kanya ay walang katwiran. Ayon kay Macron, layunin ng conference na ito na mapagaan ang paghihirap na nararanasan sa Lebanon at mapatatag ang mga state institution, kabilang ang opisyal na hukbo. Sa kanyang pambungad na talumpati, ipinahayag ni Macron ang pagkadismaya sa ginagawang pakikialam ng Iran na taga-suporta ng Hezbollah sa pamamagitan ng paglahok ng grupo laban sa Israel sa kabila ng mas mataas na interes ng Lebanon na manatiling hiwalay sa digmaan sa Gaza. Umaasa ang France na makalikom ng four hundred sixty million euros mula sa conference, na higit pa sa target ng U N na four hundred million.
Sa kanyang mga pahayag na nakatuon kay Netanyahu na may lumalalang relasyon sa kanya, sinabi ni Macron na marami tayong pinag-uusapan nitong mga nakaraang araw tungkol sa digmaan ng mga sibilisasyon o tungkol sa mga sibilisasyong dapat ipagtanggol. Hindi ako sigurado na naipagtatanggol natin ang sibilisasyon sa pamamagitan ng paghasik ng barbarismo. Samantala, sinabi ni Netanyahu sa Europe One Radio noong Wednesday na ito ay digmaan ng sibilisasyon laban sa barbarismo. Kami ang nasa unahan ng digmaang ito at dapat suportahan ng France ang Israel. Subalit ayon kay Macron, sigurado ako sa isang bagay, na ang kinabukasan ng sibilisasyon ay nakataya sa Lebanon. Ibig sabihin, ang posibilidad para sa mga kalalakihan at kababaihan na may iba't ibang pinagmulan at relihiyon na magbahagi ng parehong teritoryo at mamuhay para sa iisang layunin. Dagdag pa dito, dapat matapos na ang digmaan sa lalong madaling panahon. Kailangang magkaroon ng tigil putukan sa Lebanon. Ang mas maraming pinsala, biktima, at pag-atake ay hindi magwawakas sa terorismo o makapagbibigay ng seguridad sa lahat. Naglabas naman ng mga bagong babala sa paglikas ang militar ng Israel para sa timog ng Beirut bilang paghahanda sa mga inaasahang airstrike sa mga suburb ng kabisera ng Lebanon. Ayon sa spokesperson ng I D F na si Avichai Adraee, nagpost siya sa Twitter ng mga mapa na nagpapakita ng mga partikular na gusali sa timog na bahagi ng Beirut. Kasama sa mga mensaheng ito, ang babala na kinakailangang agad na lumikas ang mga tao mula sa nasabing lugar. Kasunod nga ng mga babala na ito, iniulat ng media ng Estado ng Lebanon na tinamaan ng airstrike ng Israel ang timog na bahagi ng Beirut nitong Thursday, ilang minuto matapos maglabas ng babala sa paglikas ang militar ng Israel para sa dalawang gusali. Ayon sa opisyal na ulat ng National News Agency ng Lebanon, naglunsad ng bagong pag-atake ang mga eroplanong pandigma ng Israel sa lugar ng Choueifat kamakailan. Samantala, iniulat ng A F P na makikita sa footage ang makapal na usok na tumataas mula sa lugar na tinarget ng airstrike. Talagang sunod-sunod ang mga babala ng Israel sa Lebanon at masusundan na ito ng mga matitinding airstrikes. Isang sundalong namang Israeli at ilang dating bilanggong Palestino ang nagsabi na ginamit ng militar ng Israel ang mga sibilyan bilang human shields sa Gaza. Ayon sa ulat ng C N N, pinilit umano ng mga sundalo ng I D F ang mga Palestino na pumasok sa mga bahay at tunnel na maaaring may mga bitag upang maiwasan ang pagkalagay sa panganib ng kanilang sariling mga tropa. Ayon sa sundalong Israeli, ang kanilang unit ay naghawak ng dalawang bilanggong Palestino para sadyang gawing human shields at utusan silang suriin ang mga mapanganib na lugar. Dagdag pa niya na karaniwan ang ganitong gawain sa mga unit ng I D F sa Gaza. Sinabi ng sundalo sa panayam na inutusan namin silang pumasok sa gusali bago kami. Kung may mga bitag, sasabog ito sa kanila, hindi sa amin. Sinabi naman ni Yoav Gallant, ministro ng depensa ng Israel, na ang mga nakaplanong airstrike laban sa Iran ay magpapakita sa buong mundo ng kakayahan ng militar ng Israel.
Mahigit tatlong linggo nang naghahanda ang rehiyon ng Gitnang Silangan para sa inaasahang pag-atake ng Israel bilang tugon sa pag-atake ng Iran noong October one gamit ang mga missile. Ang pag-atake ng Iran ay bilang ganti sa pagkitil ng Israel kay Hassan Nasrallah, leader ng Hezbollah. Sa pagbisita ni Gallant sa mga aircrew sa Hatzerim Air Base nitong Wednesday, binigyang diin niya na nananatili ang plano ng Israel na umatake. Sa isang video na inilabas ng kanyang opisina, sinabi ni Gallant sa mga crew na kapag inatake na natin ang Iran, mauunawaan nila sa Israel at sa iba pang lugar kung ano ang naging bahagi ng inyong mga paghahanda. Ayon naman sa ulat ng New York Times, habang naghahanda ang Iran para sa inaasahang ganti ng Israel, inatasan ng pamahalaan ang mga puwersa nito na maging handa para sa digmaan, ngunit iwasan hanggat maaari. Ginawa ito matapos masaksihan ang matinding pagkawasak ng mga kaalyado nitong grupo sa Lebanon at Gaza. Inutusan ng Supreme Leader ng Iran, si Ayatollah Ali Khamenei, ang militar na maghanda ng iba't ibang plano ng pagtugon sakaling umatake ang Israel, ayon sa ulat na may mga hindi pinangalan ng apat na opisyal ng Iran. Ang magiging lawak ng pagtugon ng Iran, ayon sa kanila, ay nakasalalay sa laki ng pinsalang dulot ng pag-atake ng Israel. Kung magdudulot ang mga pag-atake ng Israel ng malawakang pinsala at maraming kaswalty, tiyak na gaganti ang Iran. Subalit, kung limitado lamang ang mga atake sa ilang base militar o mga bodega ng missile at drone, maaaring hindi na rumesponde ang Iran. Dagdag pa ng mga opisyal, malinaw ang utos ni Khamenei na tiyak ang gagawing ganti ng Iran kung tatamaan ng Israel ang mga pasilidad ng langis at enerhiya o mga nuclear facility o kung tatargetin ng Israel ang mga matataas na opisyal ng gobyerno. Mataas ang panganib para sa bansa at rehiyon. Ang isang ganap na digmaan sa pagitan ng Iran at Israel ay maaaring magdulot ng mas malalim na kaguluhan, magpabagsak sa mga posibilidad ng tigil-putukan sa Gaza at Lebanon, at maaari ring humantong sa direktang interbensyong militar ng Estados Unidos upang suportahan ang Israel.